Hello! Ito na sila guys ha. Yung mama niya, patulog-tulog sila. Ano ba yan? Ito yung mami nila oh. Ito yung isa. Ay tayo lang dalawa. Ito yung gray. Ito naman yung parang gray, parang orange, parang brown, halo-halo kulay nito eh. You know. Ito naman yung isa oh. Nandun na sa mama niya, mama niya. Sa mama niyo. Lalaki na sila guys. Para na brown na to oh.